Afternoon na naman sa atin dyan, mga followers at mga karels ko. Ayan, magtitinola tayo ngayon. Pinagsama-sama ko na ang mga sangkap ng aking gagawin tinola. Andyan na ang bawang, sibuyas at luya at paminta. Ayan, linagyan ko na rin to ng asin. Ngayon maglalagay ako ng konting tubig lang para kumulo siya. Papakuluin lang natin ng dahan-dahan lang ang apoy para yung mga ilinagay natin na mga sangkap i-absorb ng laman ng manok. Ayan, pakuluan na natin at pinakamahinang apoy. Ayan. Naman, bubuksan muna natin ngayon para malaman natin kung pwede na siyang ilagay ang sayote. Ayan, kung napapansin nyo, marami talaga ako linagay dyan na sibuyas at bawang para masarap ang ating tinola. Lalo na yung luya. Marami ako dyan ilinagay. Ayan, konti lang ang ilinagay ko kaninang sabaw para i-absorb yung timpla natin sa laman ng manok. Maya-maya, magdadagdag na tayo ng sabaw na insakto sa gusto nating sabaw. Ayan. Masarap na naman to na hapunan. Ayan, magdadagdag na tayo ngayon ng sabaw. Ayan, no, napansin nyo yan? Kakaunti lang ang sabaw na ilinagay ko muna. Ayan, no. Diba? Nagmamantika na siya. Ito nga, binawasan ko pa ito kanina ng mga taba-taba. Kasi ano to eh, medyo mataba yan. Ito kasi pakpak. Binawasan ko na yan, pero ayan. Kita niyo, nagmamantika. Ngayon, magdadagdag ako ng tubig. Yung gusto natin na sabaw. Maglalagay ako ng isang drum. Charot. <laughs> Sa drum niya na ilalagay natin. Ngayon, takpan muna natin para malaman natin kung gaano pa kadami ang ilalagay nating sabaw. Ayan, mag-aano tayo ngayon, maghihimay tayo ng malunggay habang inaantay natin ang ating manok na pinalalambot. Hihimayin muna natin para naka-ready na kasi inaantay na lang natin na kumulo ang ating tinola para ihulog ang ating sayote. Ayan, umpisahan na natin ang ating paghihimay ng malunggay. Ayan, bubuksan na natin ang ating tinola. Wow, kulong-kulo na siya. Ngayon, ilalagay naman yung malunggay. Ilalagay na natin. Ayan, hulog na natin lahat. Ayan.
Halu-haluin muna. Halo-halo lang hanggang mahilo. Charot. <laughs> Ayan. Ngayon, maglalagay ako ng anik-anik naman. Kasi baka hindi masarap yung tinola ko. Kaya kailangan muna natin maglagay ng anik-anik. Ayaw ko nung isa dyan na para sa pampasarap, ayaw ko. Gusto ko lang yung dati pang ginagamit na original na pampalasa. Yun lang ang ginagamit ko talaga. Yung mga bago ngayon na ginagamit na pampalasa, ayaw ko talaga nun. Doon pa rin ako sa original. Na kung saan na maliliit pa tayo, yun na ang ginagamit natin. Kasi pag doon sa isa, na yung mga bago ngayon, masakit sa ulo. Sumasakit kaya ang ulo ko. Sino dyan nakaka-relate ng ganun? Sumasakit ang ulo ko pag yun ang gamit ko. Ayan. Kaya doon pa rin ako sa original. Ngayon, titikman ko. Ayan, kung napapansin nyo ang aking tinola na walang dahon ng sili ay wala talaga. Hindi ko na siya kinumpleto dahil napakamahal na ngayon ng bilihin. Kaya tama na kung anong meron dyan. Meron naman tayo nakukuhang libreng malunggay. O tama na yan. Tsaka sayote. Ayan. Yung sayote nabili ko yan kahapon. Ngayon, nakakuha tayo ng libreng malunggay kasi ito yung dito sa harapan ng bahay namin. Ngayon, patayin na natin ang ating apoy sa ating tinola. Ayan, thank you. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like naman and react na rin dyan sa baba. Thank you.